Ayan na guys, alam niyo ba kung anong ginagawa ko? Andito ako ngayon sa ilalim ng kumot. <laughs> Ayan o. Nagsusuob ako guys kasi masama yung pakiramdam ko eh. Ayan. Ha! Init! Oh, inita oy. Agoy, agoy. Agoy, ang akong sibo ning gawas na. Naglabasan na yun. Tingnan nyo naman. Ilang minuto kaya ako dito sa ilalim ng kumot. Hala, katagaktak na yung pawis ko. Diyos ko, Lord. Ayan na. Tingnan niyo. <laughs> Nakikita nyo ba ako? Oh, konting singaw lang muna ng aray ko, kainit. Ay. Oh, oh. Ah. Ah. Init. Ano ba yan? Mga thirty minutes, okay na siguro ako dito. Ah. Diyos ko, grabing init. Ah, agoy, ginoo ko. Ah, init ah. Agoy. Ah. Oh, Mark, ito na, ginagawa ko na yung sinasabi mo. Sinasabi niyo ni Trudis na ito mag... Ah, pero wala talagang electric fan. Ayan, ginawa ko na. Ah. Diyos ko. Mm. Hala, grabe nakapalabas yung pawis ko. Basang-basa na ako dito sa ilalim ng kumot. Ayan na. <laughs> Ah, ganito. Ah. Oh. Diyos ko, ang sebo ko talaga nalusaw. Ano? Ah. Ay, Ginoo ko, Lord. Ah. Ganito pala. Ganito pala ang mangyayari pag... Ha? Ay, kainit eh. Ah. Sobrang init pa, tapos ganito kainit. Hala, ang pawis ko talaga, grabe. Sana gumaling na ako, Lord. Sana mawala na tong trangkaso ko. Kasi ano eh. Ah, masama talaga yung pakiramdam ko kaya ito, nagsusuob ako guys. Kasi mga ano na ito eh. Dalawang araw na ako. Dalawang araw na akong ganito. Ayan o. Oh. Hala, grabe ang pawis ko. Grabe ang tagaktak talaga. Ah, hala, basang-basa na ako. <laughs> Ito lang pala ang paraan para lumabas lahat ng pawis eh. Ganito pala ang dapat gawin. Ayan oh guys. Diyos ko. Sobra, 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 sobrang init. Uh.
Para na ako naliligo dito ba? Ah, sakit na ng, sakit ng mata ko sa pawis. Ay, Diyos ko, Lord. Sana maggumaling ako nito. Gumaling na ako. Kasi inom na inom ako ng gamot, hindi naman ako gumagaling. Yung bagang hindi pa gumaganda yung pakiramdam ko.
Magsuob ka na na.
Kaya ito, nagsuob na ako, guys. Ah, Diyos ko, Lord. Tingnan nyo naman na. Lalabas ako sandali.
Pawis na pawis ka na.
<laughs> Ulo, grabe yung pawis ko. Pero mag, ano ako ulit. Abigail, pahinga akong pamunas, Bi.
Po.
Bimpo.
Ah.
Ang daming pawis. Sana. Yan. Ouch. Buong katawan ko lumabas na yung pawis. Para mawala na yung bara ng ilong ko. Yung sipon ko kasi parang ang tigas-tigas, barado talaga at saka masakit sa ulo. Kaya yun. Ay, Ginoo ko, Lord. Diyos ko. Ang, ang hirap, ang hirap talaga magkasakit. Wala kang kakampi kundi sarili mo lang. Wala kang katulong kundi sarili mo lang din. Kasi ikaw lang nakakaalam kung anong meron ka sa katawan mo. Kung ano mang nangyayari sa'yo. Hindi ka nila, hindi ka nila tutulungan na hindi ka nila kayang tulungan or hindi nila kayang kuhanin kung ano man yung nararamdaman mo. Kaya sarili mo lang talaga ang kakampi mo. Kaya dapat mahalin natin ang mga sarili natin. Bago tayo magmahal ng iba, mahalin muna pala natin talaga ang ating mga sarili. Ayan na guys. Diyos ko, basang-basa na ako sa pawis. Tama na siguro to. Thank you guys. Thanks for watching. Kung may nakita kayo sa <laughs> pinagagawa ko. Bye guys. Salamat.